Magandang hapon po mga kautol. Tayo po kasasaka lang at ay, tayo po ay may inaasikaso po sa bayan. Kaya hapon po tayo nakasaka. Ay no, minsan po mga kautol, di ba't nga ba may bunga yung ating upo? Ay ating pong pipitasin na at nakaisang linggo na. Yan, ang ganda na po mga kautol ng ating pong panahon ngayon. Aba, ay talagang pinagbibigyan po ng Panginoon. At binibigyan po tayo ng magandang init. Tayo po nandun sa parang at tayo pupunta na doon. Putihin na po, isang linggo na, laki na noon. At baka mawala ay iba eh, sayang. Ang dami po noon, nasa 6 na piraso. Yung pong malalaki na yun. Eh, putihin na po natin. At baka mawala ay ho ay. Yung po bandidaan. Yung ano na yun. Yung upuan na po na yun. Sa taas ang daan ng tao. Ba, yung kalabaw ay. Pero po yung bagong kalabaw oh. Ha, pagkaputik. Ganyan talaga. Ano? Ba, nakikipag-usap oh. Ba, yan ang bait eh. Oh, mabait. Ba. Baka manuwag mga utol. Ingat. Dali. Maamo. Dali oh. Nanunuwag mga utol. Maamo yung paano ba? Kalabaw. Ah, pupunta po tayo doon. Mag-New Year pa naman ngayon mga kautol. Ayan, dito na po tayo sa upuan. Ah, stick mga kautol. Ay, nawala yung ating upo doon. Ah, may bakas po pati oh. Ah, inaunahan po tayo. Ay, nako. Ay, pinutol na mga kautol yung ating upo din ng malaki. Yung pong kauna-unahang malaki oh. Ay, pinitas. Ay, kainaman na. Ay, nawala po. Yan, dinali. Pinugkat po oh. Yan. Hiniklat. Kainaman na. Pagkakadami nito, buhay rin isa hindi pa kinuha. Kautol oh. Yan. Ang daming bunga nito. Ah, ay nawala po din yung isa mga kautol. Kainaman na. Daanan po ari ay doon sa taas. Ayan oh.
Ay, kainaman na po. Hindi lang tayo sumaka ng kahani ng umaga. Ay kinuha. Ay kapipitas lang siguro na rin mga utol, oh. Kapipitas lang eh. May bakas po pati. Ayan oh. Daanan po rin, ayan. Ito, paparin eh. Kainaman na. Kainaman na mga kautol ay. Yan, biro. Ay ayos lang naman po yun ay. Kung bingin ng ihingi po dapat ay ayos lang. Buti rin hindi kinuha mga kautol oh. Ang dami po nitong bulaklak. Yan. Punong-puno po ito ng bunga. Pataas. Yan. Ay, kumbaga yung isa eh. Hiniklat laang mga kautol. Ay, kumbaga yung manghingi po ba naman? Wala naman pong problema eh. Kalasing ihahanda sa ano po, sa Pasko, bagong taon. O kaya ngayong hapunan. Ay, ayos lang po yun. Yan, ang dami nito. Ari po'y daan din ay. Yan, mga utol, ari. Tapos ari, tigkabilang daan po ito. Paparon, saka ari. Ano po sila, yung dalawa. Ari gitna, ari ng ating upo. Ay naman. Ay masama din naman po pala mga kautol. Ay, tama po iba nagko-comment na ari naman ay live na live po ay. Kaya madaling makita ng tao. Yung iba po'y tama, nag-comment sa akin na, "Utol, may gipang igapang mo. At hindi, para hindi makita ng tao." Siya nga po, tama po kayo. Punong-puno po ito eh. Oh. Yan. Pero bahala na po ang Panginoon sa kanila mga kautol. Kung ano po ang plano. Ganun po talaga mga kautol. May kumukuha, mayroong nagpapaalam, may hindi po pare-pares po ang tao. Pero okay na naman po yun mga utol. Basta si Lord na po ang bahala sa kanila. At masama na ipakain yun sa mga anak po. Sa mga galing sa kuha. Yun, masama po yun. Buti rin isa hindi nakita mga kautol. Oh. Laki na na rin. Yun, ari. Bukas pwede na po. Yun sa loob. Laki na.
Yung sa kaari mga kautol, may hindi rin nakita oh. Laki na rin na rin oh. Dami pong malalaki nakatago rin sa baba ay. Yung iba po nasa taas na ay. Buti naman di nakita. Takloban na natin. Yun oh, mga kautol oh. Laki oh. Ang dami pong bunga nito, nasa baba pa nga po iba eh. Hindi pa nataas. Kaya nandiyan na sila sa baba. At yung iba naman tinataas natin mga kautol. Puputihin na natin sana ay. Ay wala po tayong puputihin. Nawala yun nandun eh mga kautol. Ay na ano oh. Nahiklat na. Yun. Nahiklat na po yung isa. Dalawa oh. Hinawi ay. Kainaman na po. Ay ayos lang po naman yun. Wala po tayong magagawa mga utol. Bibigyan pa naman po tayo ng magandang ani po. Saka sana bigyan pa tayo ng magandang ani. Nawala yung dalawa. Sayang. Panguulam ko pa naman namin mag-asawa. Ito po yung sinasampa ko eh. Para nga po nakita ng tao ngayon. Pero mas mahal nga po ay kapag nakaganyan po ay. Kaysa yung sa naka baba. Para daw po makinis. Siguro po mga utol ay panguulam po ng ngayong hapunan ay ayos lang po yun. Wala po tayong magagawa. Bibisitahin po namin. Ari po yung in-spray naman ng aking kaibigan. Kanina daw. Malago na po. Oh. Ganda na. Berdeng-berde na. Ang ating palay. Buti po at di natunaw. Yung iba ay natutunaw po yung ibang ano po. Tubigan na nauna. Ay ayos na naman po, hindi na masyado. Maganda na. Berde na po pati. Berde berde na. Meron apektuhan mga kautol ng ano po. Ng dilaw ayun oh, gitna. Pero naman hindi. Pag ganun pong ano, tao na ganun. Yung po'y alam nun ay hindi ako nasumaka ay. Kapag wala yung motor ko doon. Automatic yun.
Kukunin na. Inidadaan mamayang madaling mamayang umaga, ngayong umaga. Tapos sabihin niyo walang tao yun. Saka atake po yung ganyan. Bahala na po ang Panginoon sa kanya. Bahala na po. <laughs> Nahahabol talaga sa akin aring aso yung aring kalabaw na ari. Oh, dali. Gabi gusto sumama sa akin. Dali, dali oh. Dali, dali. Huwag po kayong kalapit, baka po manuwag. Yan, papupunduhin niyo po yung tali. Oh, dali. Dali oh. Yan, ba. Manuwag mga utol. Paamuin niyo po yan. Kakamot-kamotan niyo po yung ulo. Dali. Natuwag. Ay, pauwi na. Yung sumama mga utol. Bah. Hindi ari. Ahabol. <laughs> Pauwi na ako. Ha? Diyan ka na. Nasama sa akin mga utol eh. <laughs> Diyan ka na. Pauwi na. At natin po binisita lang eh. Wala naman po. Yan ha, kautol. Hanggang dito lang po. Medyo malungkot tayo. At yun nga eh, puputi na po sana natin. May rin po ibigay sa ating pamilya. Unang puti po ay pamilya muna. Ayan, hanggang dito na lang po. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.